Magandang buhay! Ako nga pala si Renwill G. Capones, kasalukuyang nag-aaral sa Far Eastern University. Sa maikling video na ito ay ating tatalakayin ang pagpapalaganap at pagpapaunlad ng kaalaman tungkol sa Sikolohiyang Pilipino. Maraming positibong paraan upang mas payabungin ang Sikolohiyang Pilipino sa ating bansa. Una, ang pag-implementa ng Sikolohiyang Pilipino bilang asignatura sa loob ng paaralan. Hindi lamang sa mga kolehiyo, bagkus maging sa sekundarya. Dahil ang paaralan ang pangalawang tahanan na kung saan magiging daan ito tungo sa mas malawak na pang-uunawa at mas malalim na kaalaman ng mga mag-aaral para sa kahalagahan ng Sikolohiyang Pilipino sa ating bansa. Pangalawa, ang pagkakaroon ng iba't ibang aktibidades hinggil sa Sikolohiyang Pilipino na pangungunahan ng administrasyon ng bawat lokalidad na ating kinasasakupan. Hindi lamang ito magiging daan upang mapanatili ang Sikolohiyang Pilipino sa ating bansa. Bagkus, ito ay magpapamalas din ng mga angking galing ng bawat isa. Ikatlo, ang malawakang paglilimbag ng mga aklat na patungkol sa Sikolohiyang Pilipino, kahalagahan nito at kung paano ito mapapaunlad pa. Sa pamamaraang ito, maaari natin itong maibahagi sa bawat silid-aklatan, mangyari man ay magiging abot kamay itong magagamit at mababasa ng kahit na sino sa bawat pamayanan, nang walang kahit isang sentimong kapalit. Ikaapat, ang paggamit ng modernong teknolohiya. Hindi natin maikakaila na malaki ang impluwensya ng social media sa atin, lalo na sa mga kabataan. Kung kaya't posibleng maging daan ito upang mapigilan ang paglipol ng Pilipinong sikolohiya sa ating bansa. Katulad na lamang ng pagsasagawa ng mga puot-sapot na kinapapalooban ng mga blog na magpapaintindi sa importansya ng sikolohiya natin. Maaari ring gamitin ang YouTube upang maipalaganap ang yamang hatid ng Sikolohiyang Pilipino sa tulong ng mga tanyag na personalidad sa social media. Atin namang bigyang pansin ang opinyon ng aking matalik na kaibigan na si Ken Ezra Portales patungkol sa kung paano mapapalaganap ang Sikolohiyang Pilipino sa ating bansa.
Bilang isang mag-aaral ng sikolohiya, hinihikayat ko ang bawat isa sa inyo na sama-sama nating pag-aralan at tuklasin kung anong uri ng sikolohiya mayroon tayong mga Pilipino. Napakahalaga nitong matutunan sapagkat ito ang nagsisilbing susi sa ating identidad na siyang mas magpapalalim sa definisyon kung ano, sino at paano tayo mga Pilipino mag-isip, kumilos at kasanay sa ating kultura. Kaya mula sa simpleng panonood ng video na ito, unti-unti kayong binibigyan ng impormasyon tungkol sa sikolohiyang Pilipino at kung ano pa ang mga pwede nating gawin tulad ng paggamit ng Social media platform na mas magpapabilis ng pagpapalaganap ng impormasyon tungkol sa sikolohiyang Filipino, pagtulong ng paglimbag ng mga literatura at iba pang mga activities na makakatulong upang mapuksa ang konsepto ng pagiging dayuhan nating mga Pilipino sa ating sariling lupa. At sa pamamagitan nito, mas mapapaglinang pa natin ang sikolohiyang meron tayo.
Bilang konklusyon, atin naman pakinggan ang saloobin ng aking matalik na kaibigan na si Hannah Rachel Antique.
Ang ating kaalaman sa Sikolohiyang Filipino ay isang mahalagang salik sa pagpapalawak ng ating identidad at pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Ang mga pag-aangkop ng mga teorya na hindi pa nasuri at napatunayang makabuluhan sa buhay at lipunang Pilipino ay lubos na dapat pa nating linangin. Sa pagkatuto natin ng Sikolohiyang Filipino ay ating maiiwasan ang mga bulag na pagsunod sa alinmang pagbabago ng sikolohiya sa bansa. Mahalaga ito upang magkaroon ng mapanuri at orihinal na pag-aaral ng sikolohiya sa Pilipinas. Ang pagkakaroon din natin ng pagkakaisa sa bukas at malawak na pag-aaral ng sikolohiyang Filipino ay lubos na makatutulong lalo na sa pagpapayaman at pangkabuuang larawan ng sikolohiya sa Pilipinas.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Naway marami kayong natutunan sa aking simpleng video. Lagi nating tatandaan na kahit kabataan, may matutulong sa maliit na paraan.